So guys, ibang paraan naman mga guys. Kanina hindi umubra paraan namin. Ito naman. Pangatlong paraan para malaglag na itong puno. So sungkitin mga idol. Sungkitin muna mga idol. Tingnan natin kung kaya. Tingnan natin kung kaya ipataas yung tali mga idol. Doon sa may dulo. Kaya idol? Kaya? Oh, naipit. Naipit na no? Ay, naipit na. Ah. Akyatin mga idol, akyatin. O dyan. Ah, kaya na na. Yan. Ito sa taas, sa taas. Gi. Pa. Taas pa. Sige po. Tubabaw. Tungtong sakak. Tika mahakak ba? Aron dito babaw sa kan. Na, sa likod.
Way hakak pa hakra.
Unggoya, marag way liwat na to ana. Na. Oh, yan mga idol. Oh. Kung ginawa pa yan kanina mga idol, wala na. Pero <laughs> subukan natin kung kaya ba. Sige. Ha? Pikas na. Hakak pikas oh. Suwala. Ha? Pwede ba ato dito sa ubod bol? Sa ubod ba? <laughs> Oh. Sige. No.
Mabali.
Oh, ayan, sige. Up. So, yan, oh, dali lang. Ayan. Ito naman tayo. Hatak naman tayo ulit. Subukan natin mga idol kung kaya na.
Pangatlong try putok.
Ayan.